Sa unang pagkakataon ay ibinahagi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang detalye ng pagkikita nila ni dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo kasama si dating Senate President Tito Sotto nitong nakaraang buwan ng Setyembre sa kanyang live program sa S M N I, ang Gikan sa Masa para sa Masa, kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Si Gloria Arroyo, in the presence of Sotto, but it was not, that was not the intention of his visit to me, another one.
Mhm.
Pero nag-abot kaming tatlo, at si Bong, at mayroon pang ibang opisyal
Hmm. Hmm.
dyan sa San Juan, sa restaurant ang Emperor, kasi yan ang restaurant ko. Malapit kasi kami dyan yung kondo ko.
Mhm.
Tinitirahan ng mga, an-, mga apo ko na nag-aaral dyan yun. One day, nagkita kami doon. It was Gloria Macapagal Arroyo. President Arroyo said that, uh, I'm, I'm asking you to run for senator.
Hmm.
Ang sagot ko sa kanya, "Ma'am, magandang offer yan. Pero matanda na ako, pagod na talaga ako. As in pagod."
Ayon kay Pangulong Duterte na bagamat nais ng pamilya niya na magpahinga na siya at huwag nang bumalik sa politika, ay hindi muna niya inaalis ang posibilidad na muling manilbihan sa bayan.
They pity me because I am really old and I should rest at this time. By this time, dapat wala na akong worries about anything. Mm, paikot-ikot ako. Dumating si Pastor.
Hmm.
Pastor wants me to run. Sabi ko, "Pastor, I'm just uh, putting it on the table muna. Pag-isipan ko pa.
Mm.
Uh, I will again uh, consult my children."
Una na nagpahayag si Senator Bong Go na ang naging pagkikita nila ni dating Pangulong Arroyo at Sotto ay upang hikayatin ang dating Pangulong Duterte na mas maging aktibo sa politika. Magugunitang nanguna si dating Pangulong Duterte sa survey ng mga posibleng kumandidato sa pagkasenador na ginawa ng Publicus Asia nitong Setyembre o ang Pahayag twenty twenty-three Third Quarter Survey. Sa survey na ito ay nakakuha ng forty-seven percent voter support si dating Pangulong Duterte. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.